Hello mga kasari, magandang tanghali sa inyong lahat at welcome back to my channel, Tindahan ni Ening. Kumusta kayo mga kasari ngayong araw? Dito sa amin ngayon ay napakainit ng panahon, di ba? Parang summer na summer. Pero nung mga nakaraang araw ay grabe naman ang ulan. Pero ngayon ay napaka-init ng panahon at ako ay mag-share sa inyo mga kasari ng aking nabili ngayong araw. Kaunti lang naman pero gusto ko lang updated kayo sa mga nabibili ko araw-araw dito sa aking tindahan. May dalawa tayong resibo. Ito lang naman ang dumating ngayong araw, yung Tindahan Club at ang SYL. Mga kasari na may dala ng mga tawag dito, mga noodles na Lucky Me. Pero wala akong nabili na Lucky Me ngayong deliver nila kasi ang dami ko pang stocks ng mga pansit canton at saka Lucky Me noodles. So ito lang ang aking share sa inyo ngayong araw mga kasari sa ating nabili. Ito mayroon, ito yung sa mga SYL mga kasari. Nakaupo na lang ako. <laughs> Ganito na lang yung position ko at saka i-share ko lang sa inyo kasi kaunti lang naman ito mga kasari. Ilang pack lang ba ito ng biscuit? Biscuit lang yung kinuha ko. Kasi mahirap dito ngayon yung aking tindahan, parang masikip mag ano sa sahig kasi may mga tinda akong kalabasa. Meron tayong Skyflakes dito. Tanggalin ko muna itong mga sardinas na binigay ng nanay ko. Ito yung galing sa pinamaskuhan niya kasi hindi daw siya kakain. Meron tayo ditong Skyflakes Choco. Tapos, Nissin Wafer na Choco. Bingo. Alam mo, tag isa-isang balot lang ito mga kasari. Wala talaga akong budget. At saka, every other week naman nandito sila. Tama-tama, mauubos ito. Meron tayong Bingo na orange. Orange. Tapos, Skyflakes na sweet butter. Dalawa pala yung Skyflakes na choco. Hindi ko napansin kanina. Dapat pinalitan ko na lang ng iba. O, di ba? Ganito. Ngayon ko lang napansin. Dalawa yung ating Skyflakes na choco, mga kasari. Dalawa yung binigay sa atin ng ahente. Tapos, mayroon tayong pita na 15 pieces ang laman. Yun lang kinuha ko sa SYL na puro noodles ang dala. Mga biscuit din yung ano niya, mga Dutch Mill. Pero yung Dutch Mill dito sa akin ay hindi mabili mga kasari. At yung ating binayaran mga kasari is ano, 435. Yun lang. Puro lang yung biscuit. Tapos, dumating dito ngayon yung Tindahan Club.
Kaunti lang rin yung binili ko sa kanila ng mga sabon kasi meron pa akong mga stocks ng mga sabon. Ito lang, mga kasari, ang kinuha natin. Meron tayong tatlong bar ng Surf na Purple Blooms. Tatlo. Tapos itong tatlo din, itong Blossom Fresh, tatlo lang din naman ang aking kinuha kasi marami-rami pa tayong mga sabon. Marami tayong stocks, mga kasari. Tapos, itong Breeze, isang dosena ang kinuha ko na, no, rose gold. Mabili kasi ito dito sa akin. At ano, weekly naman kasi, mga kasari, nandito yan sila every Friday, every Wednesday ay nagpapa-order. Bali, isang dosena. Alam niyo, mga kasari, maano pa yung pakiramdam ko, parang matamlay. <laughs> Parang ayaw ko pang tumayo palagi na ano. Ewan ko, ang tagal mawala ng sakit ng katawan ko. Tapos meron tayong Dove. Dove na conditioner. Isang dosena. Isang dosena din na Dove na shampoo na kulay pink. Isang dosena na Dove na kulay blue. Ito lang yung ating binili at meron tayong anim na piraso ng Best Food Mayo Magic. Ayan, yung 80 ml na Best Food Mayo Magic. Ito lang ang ating nabili sa kanila, yung in-order ko sa Tindahan Club, mga kasari. At ang binayaran ko dito is, ano, 661 pesos. So, di ba maliit lang? Nasa 1K lang mahigit yung ating nabayaran ngayong araw sa dineliver. At itong pansit canton, isa lang ang binili ko. Ito yung maliliit, yung tigsa-10 yung retail ko dito. At itong pansit canton, guys, kanina, parang nagulat ako doon sa nagde-deliver nito sa akin. Kasi, balik tayo 2007, nagde-deliver na yan siya sa akin. Hindi ko yan. Ngayon ko lang nalaman kung sino yung pangalan niya, mga kasari, si Alvin pala. 2007, nag-open ako ng tindahan dito. Buntis pa ako niyan kay Jasmine. Yung tindahan ko is kubo, kubo pa. Yung kubo talaga, yung maliit. Kasi yung puhunan ko noon ay nag-umpisa ako nasa 2,000 lang. Inutang ko pa. <laughs> Buntis ako kay Jasmine noon. Talagang kubo. Napakaliit. Pero sa likod ng estante, doon kami natutulog. Tapos, meron lang kaming lutuan. Maliit talaga. Naglalako na yan si Alvin, pero yung ano niya, yung share ko lang sa inyo kasi ang tagal na namin na, ang tagal ko nang kumukuha sa kanya, bumibili.
Ano pa yan siya, parang binatilyo pa lang yung ano pa, teenager pa. Kasi parang hindi pa nga siyang nagda-drive noon ng tricycle na nila na kinakargahan ng mga ano, yung tinda kasi nila, yung ano, ito, kanton, yung mga mulo, yung mga Mickey na dry, popcorn, tapos meron silang mga paminta, mga ganon. Basta mga ganon yung tinda nila. So si Alvin na yan is maliit pa. Binatilyo pa lang. Kumbaga teenager. Parang sumasama siya. Tapos ngayon siya na yung <laughs> nagda-drive. Di ba? Ilang beses na ako na wala na nag-stop magtinda dito kasi tinda ko dito 2007, kasi hindi ko na matandaan kung anong year. Nagpagawa ko ng isang tindahan kasi yung kubo namin pinalitan ng bahay na medyo malaki na plywood. Tapos gumawa kami ng tindahan na separate doon sa bahay. O, nandoon pa rin siya, nag-ano pa rin siya, naglalako. Tapos, umalis kami dito, nag-close kami, pumunta kaming bayan, doon ako ulit nag-business na hindi naman tumagal, year lang. Bumalik kami dito kasi yung tindahan ko doon is plasticware and school supplies. So, ayun, bumalik na naman kami dito. Nagtayo ko ng tindahan, lumaki yung tindahan ko, kumukuha ako sa kanila ng medyo maramihan na noon ng mga ganito kasi pinapa-wholesale ko nga. Hanggang ngayon, guys, andyan pa rin si Alvin. At saka kanina nagulat ako kasi sabi ko, isa lang yung kukunin ko kasi wala akong pera, pinambayad ko sa permit. Sabi sa akin, oo nga eh, nakita ko doon sa video mo. <laughs> Ibig sabihin, pinapanood pala niya yung aking video sa YouTube. Sabi ko, saan mo nakita sa YouTube? Pinapanood mo yun? Anong pangalan mo doon? Wala daw siyang channel, pero pinapanood niya yung mga video ko. Eh, di ba? Shout out sa iyo, Alvin. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kaya nalaman niya na <laughs> nagpa-process pala ng permit, <laughs> di ba? Minsan kasi mga kasari, no, yung mga pinagkukunan natin ng mga paninda, di ba? Matagal na nating mga kakilala. Eh siya, 2007 pa eh. Nakilala ko na yan. Bata pa siguro, may pamilya na rin yan kasi matured na siya. Matured na siya kung titingnan ilang years na ba ang dumaan. 16 or 15, ganun. Nandito pa rin siya naglalako ng mga pansit, mga kanton na ganito, mga kasari, o di ba? Na nagulat ako kanina nung sinabi niya, oo nga, narinig, nakita ko yun sa video mo. <laughs> So, wala akong pambili kasi binayad doon sa permit. O, di ba? Shout out Alvin, maraming salamat. At hanggang dito na lang guys ang aking share sa inyo sa aking nabili ngayong araw. Kaunti lang. Pero kahit paano, may pandagdag tayo na paninda sa aking tindahan. At saka, hindi ko na uulitin na hindi ako kukuha pag may dumaan kasi di ba yung Alaska nga, hindi ako kumuha. Hindi na ako binalikan ngayon. O, yun lang. At hanggang dito na lang mga kasari. God bless us all. Don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. Bye-bye guys!